Yan ba di bali advance party sila Chairman Dandan?
Bahala. O, Chairman, para mabawasan ang problema nyo. Gusto ko yun. Oh, para sa mga tambay. Swerte raw yan naman. Oh, yung nanay ko pareho kayo. Taga Ali. Pariwat, pariwaray. Saan probinsya? Davao. Ang nanay ko naman, taga
Lapit po, lapit.
Pariwaray.
Sige po. Lapit lang po kayo, lapit lang po. Ha? Oo. Dumaan kami kagabi dito, wala pa eh. Nung after siguro. After namin kumalas kay Ma'am Chi, nagkasunog. And so nandito tayo ngayon sa Dangwa, kung saan naganap yung malaking sunog kagabi. Ayan, dinalaw ni Boss Y at ni Ma'am Chi Atienza.
Oo. Oo, eh, kasi solid sa nagpaganda nito nung araw. Yung mga kapitbahay nyo. Ha? Saan yung mga nasunog? Saan yung mga nasunog?
Ah! Tama na! Tama na! Tama na! Over naman na! Enough na! Tama na!
Pagawa ko bulaklak. Bumagsak. Halika, halika, halika dito.
Ay, Chairman, tawag po kayo.
Chairman.
Boss. Oh, boss. Ay, Boss Dandan, no? Shout out, oh. <laughs>
Nainggit na kayo sa kagawad dyan, no?
Hindi natin yung problema.
Yes, yes.
Basta kasi ito yung nasunog. Yan ba di bali advance party sila Chairman Dandan?
Thank you po.
Kayo ba yung mga nasunugan? Doon. Yung mga, yung mga major po doon po. Yan, ma'am, yung mga nasunugan.
Baksak muna, Yorme.
Boss, yung mga nasunugan.
Gwapo pa rin.
Hindi kahit panty, wala.
Ay, sorry.
Wala, wala kami, wala. Tapos ngayon may
Yorme, ang pogi mo!
Ilan kayo lahat? Marami po. Ilan sila lahat?
Yung kabayo, yung ito, isang pamilya po nila, walo. Total na ano sa inyo.
thirty-six daw lahat. Doon, hindi na ilista lahat. Ano yung hindi na ilista?
Dito po sa area namin dito, ito po yung totally yung na-loss. Tapos ito yung water, ano, water
So, thirty-two.
Dito po sa magkaibang barangay.
Ito.
Dito kami, four eight nine kami.
Nadali rin to.
Opo.
Tumawid yung...
Ah, pati ito pala, tumawid. Yung sunog tumawid sa kuryente. Nasunog rin to. Ayan. Nadamay itong kabila. Kaya pala kung titingnan natin. Oh. Ito yung pinagmulan ng sunog.
Saglit lang. Saglit lang. Ito, yung ito po talaga Mayor Juan, hindi ito to
Ano, sunugan ko nga? Ano, sunog yung
Ito po.
Tumawid rin. Sa kuryente, Ate Kay.
Ito at saka to, oo.
Kaya pati ito pala nasunog.
thirty-two.
Pero yung, yung iba kasi yung doon kagawad, hindi ko pa alam yung iba doon na lista ko kasi. Tagusan po kasi. Uy! Hindi nga po, nakalista naman po lahat dito. Kinuha ko lahat kanina kagawad kasi dito.
Nakikitulog lang daw.
Hindi naman.
Basta thirty-two lahat ang pamilya na apektado. thirty-two o thirty-six.
Hindi pa nalista lahat dito.
Eh, na nalista na ba yung Chinese? Yung Chinese?
Anim lang yung nilagay dito. Yung marami doon sa trenta ang nakalagay doon, hindi natin alam.
Dito talaga, dito talaga ang boss, ang ano, na, nasunog talaga
Sino naman barangay yun, Che?
Uh, Chairman Landicho.
dito.
Ah, sa District four.
Ano, meron pa? Ay, oo nga, meron gagi.
Nasunugan din.
Box eh.
Anim talaga pamilya.
Ang dami dugo ng ano mo.
Ilang anim.
Ang dami ng dugo.
Yung nilista nila kasi pag nasunog kasi, umalis na rito nung mag, ano kasi nung nagbalikan kanina, sila pa yung, sila pa yung hindi nakalista. Kasi wala sila rito.
Eh, ano sabi ni Chairman Landicho? Wala siyang listahan.
Hindi kasi ano, kaya ng sinasabi ko nga na nakatira sa akin doon, ang sabi,
Okay, mas mo na.
ang sagot doon sa D S W D, kaya namin.
Kayo kompleto listahan.
Naka-vlog. Naka-vlog.
Ito mga ilan listahan dito nila. Dito.
Yun na yung ginagamit na vlog.
Anim yan, anim na pintuan. Hindi naman anim lang yung head of the family dyan eh. Kaya kinason, walo. Oh.
Doon kayo.
Dito sila, <clears throat> yung totally, ano.
Pero wala ka doon.
Ante, ante.
Basta per family.
Okay.
It doesn't matter kung isang bahay.
Kanina din kay, kay Mayora din, ikaw din yung trip.
Importante yung family.
Dahil dun ikaw na rin trip.
Kasama kayo doon sa walo. Yung lahat ng walo na yun.
Dahil daw dun ako na daw yung trip niya.
Sige, para makabalik kayo.
May naman to si Leo.
Hindi, yung problema niyo literal. Ito may bayad to, may discount.
<laughs> Ah, biniro ni Yorme.
Para kayo hindi na... Sige. Halika, halika. Tollits tayo. Maupo ka na, Nay.
Ayan, so tignan muna natin to. Ito yung mga nasunog rito sa Dangwa. Yan. Tupok na tupok oh. Grabe. Bali, anim na pinto pala to. Pero hindi lang anim na pamilya nakatira dito. Marami pala. Kasi hanggang dun sa dulo, ayun oh, yung bahay dun oh. Meron pa to, meron pa to. Ito pa, ito pa, yung kabila. Tapos tumawid yung apoy rito sa kabila. Ayan. Tapos, ayan, pati tong motor nasunog oh. Sayang. Anong oras nangyari yung sunog, sir? Anong oras nangyari yung sunog, sir?
Mga six.
Ah, six P M. Hanggang anong oras inabot?
Hindi, huli na dumating kasi yung ano eh. Ilang beses lang.
Bombero. Mga nine.
nine or ten.
Tagal rin pala, halos apat na oras po, no? Sayang yung mga gamit rito.
So bawal pumasok dyan, baka mamaya gumiba eh. Ayan oh. Marupok na yan dahil nainitan. Hmm. Bali, dinalaw lang ni Yorme nga ito. Ito, oh, delikado, nakasampay na lang to sa ano, sa kuryente.
Panggalawin ng ano eh.
Oo, babagsak pa yan eh. Kasi nakasampay na lang po sa kuryente.
Oo.
Babagsak to, matik to. Delikado to. Pero ilan po yung nasunugan dito? Mga thirty plus po, ganun, forty.
Mga pamilya, mga ganun, mga...
Opo. forty.
Kasi ano eh, yung isang ano dyan,
Wait lang po ah. Ayan. And so hindi na tayo lumapit. Bali, nagbigay ng tulong si boss, si Yorme, para meron pang start itong mga nasunugan kasi talagang kawawa dahil wala naman silang ano. Yung iba halos wala na iligtas eh. Tupok na tupok po, ayan kung makikita nyo. Tapos nadamay pa tong kabila. Talagang ang hirap lalo na magde-Disyembre. Alam niyo naman pagdating ng Disyembre maraming gastusin. 'Di ba? So nagbigay ng maliit na tulong si Yorme. Ayan. Hmm, motor pa oh. 'Di ba? Para makapag-umpisang muli itong mga pamilya na nasunugan. Bali, yung mga nakalista, ayan, ay unang mabibigyan ng pagkakaalam ko. Pero yung mga hindi nakalista, syempre mabibigyan rin. Ah.
Wala na? Oh, yero na lang.
Yung twenty, para sa mga tao na magtutulong para mag-limping. Bahala na kayo.
Wala siya eh. Alamin mo na. Kaya nga mag-usap kayo. Sabihan mo lang.
Kaya kasi dalawang barangay ito. Kung titingnan natin, magkaibang barangay ito. So yung kabila dito si chairman, wala. Bali, ang pagkakaalam ko, sasabihan nung kagawad para malaman kung ilan yung bilang ng nasunugan rito sa kabilang barangay. So para malaman kung ilan yung matutulungan ng team ni Yorme. Ayan. So hindi lahat naman dito mabibigyan, matutulungan. Which is totoo naman kasi kapag nasunog yan, kawawa naman lahat, 'di ba? Walang mali maililigtas, wala ka ng bahay, wala ka pang gamit. Diba? Ang hirap magpundar ng gamit.
Yung tumalo ng kumailon.
Kami uniform mo. one twenty yung gamit. Pambili mo ng gamit.
Ay, pang school.
Huwag kayo mawawalan ng pag-asa.
Yeah.
Ganyan lang talaga ang buhay.
Sapa, sapa.
Don't panic! It's organic!
Yun. <laughs>
Kayo nang bahala. O chairman, para mabawasan ang problema nyo.
Maraming maraming salamat po.
Mahirap yung sitwasyon nyo. Eto, twenty twenty. O, Todits. O, yun. O, ingat kayo. Ha?
Yorme! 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 Yorme, wala pong sahod yung tambay.
Gusto ko yun. Don't panic, Isko Organic. Oh, para sa mga tambay.
Para sa mga
Musa, musa yan!
Fancy.
Saan si M? M, ako nang bahala. Malaman ko.
Wilson! Okay naman lang.
Ay, ibang barangay pa pala to.
Hindi, binigay mo. Hindi, hindi. Chairman na yun. Binigay mo. Ayun nga yun. Meron. Wala na kay chairman na yun.
Kasi kanina pa kayo.
Ayun, chairman sa likod.
Kanina kayo. Ay, Mayor, kami dalawa kanina pa yan yun. Thank you, thank you. One, two, three, one, two, three, one, two, three. Ang dami na.
Ang bilis ah.
Ikaw na bala. Ha?
Hi, Miss.
Ay, gusto pa picture oh.
Thank you.
Naka-video ko, naka-video. Okay na, tirahin ko na.
Okay lang. Tinanong ko na ba?
Nakaraan, bawal eh.
Ay, okay.
Card na. Okay. Wala na silang habol.
Okay. Hindi na masisilipan.
Sana ba yun? Si... Actually,
Oh, sona.
Yan na.